Sabi ni N. Bin Lim, yun ba yung hopya? Ay, hindi pala. Dok, paano po kung nagkakamanas dahil sa pag-inom ng amlodipine? Amlodipine, pwede bang mag-shift ng ibang gamot? Ang straight answer dyan is yes. Oo, pwede po. Paano ba nagkakaroon ng manas sa amlodipine? Ang amlodipine po kasi ay isang gamot na antihypertensive. Pampababa po siya ng blood pressure. Ang ginagawa po niya, binubuka po niya yung ugat na palayo sa puso, yung mga art- arteries, arterioles. Uh, binubuka po niya yon. So pag nabuka ho yung ugat na yon, hindi po ipit yung dumadaloy na dugo. At kapag hindi ipit yung dumadaloy na dugo doon, mababa yung pressure. So mababa yung blood pressure. Kaya siya antihypertensive, kaya siya nakakababa ng blood pressure. Ngayon, ang problema niya, wala, hindi po niya napapabuka yung mga ugat na pabalik ng puso, yung mga veins. So, dahil po doon, mas naiipon po doon sa ugat na palayo sa puso, yung kadalasan sa paa, yung pong tubig, yung dugo. So, yung dugo, majority ng dugo po, tubig din. So, naiipon po yung tubig doon. Kaya po nagmamanas. Yun po yung simpleng explanation na pwede kong ma-explain po sa inyo. So, pwede pong bawasan yung dose niyan o magdagdag na isa pang gamot para maayos po yon, no? Or, simple po, pwede pong baguhin yung gamot. Alam mo na?